Hindi ka nga ako kumuha eh.
Gusto niyo ba tubig? Gusto niyo ba tubig? O, kukuha tayo tubig. Hingi tayo tubig.
Ayun, gusto niyo tubig? Water. Ayaw niyo?
Te, ubusin tubig niya, no?
Ay, inyo, kukuha pa ng tubig, ah.
Ay,
Oh. Ano kayo? Kaway, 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 kaway. Hello, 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 hello. Hello mga followers natin dyan. Ganun, no? Oh, welcome to my life. Ganun dapat. Welcome to my life. Oh, welcome to my life. Yeah.
Kanta yun ah.
Welcome to my life. Pasok ka dito sa banga. Mga ganun sana.
Kuya, kabilang baybay po talaga to.
Ayun, tama. Kabilang baybay, oh. Shout out mo mga kabilang baybay dyan. Shout out mo.
Video! Shout out.
Shout out nga po sa mga tiga kabilang baybay. Kaway-kaway kayo.
Ano, baka i-post sa Facebook.
Hindi yan sa Facebook.
Sa TikTok yan eh.
TikTok yan, TikTok.
Oh, TikTok.
TikTok. Marunong ka mag-TikTok? Yung, ano, marunong kayo noon?
Kuya! Kuya!
Sayaw? Sometimes.
Sometimes.
<laughs> Oh, mabait yan. Saludo tayo dyan.
Ka daw. Kuya, vlogger ka?
Oo. Oo.
Sometimes.
Ayan, oh.
Post yan, kuya. Ay, no damage!
YouTube. Sa YouTube.
Ako nahingi.
<coughs> Ayan, tubig, oh. Mabait yan, oh.
Lagi tayo pag ako.
Oh, ayan, oh. Ayan, so, ayan, oh. <coughs> Malupit yan. Marami ng batang pinainom yan. At marami ng batang iniwas sa lansangan yan.
Kahapon pa ako dito.
Ah, kahapon pa yun. Sige, shout out mo buhay mo. Walang problema tayo. Pasok ka dito. Oh.
Uwi na kayo.
Uwi na kayo. Okay na? Oh, sige na. Abangan nyo na lang yung sunod na ano.
Kuya, birthday kuya, kuya, may birthday boy dito.
<coughs> Ah, birthday mo?
Happy birthday.
Eh, bigyan
Kain ka na.
Uy, di ano na. Ano na yung ano? Spaghetti.
So yung birthday dyan, kantahan nyo muna.
Happy na birthday pa.
Ano, punta kami sa inyo?
Gagala lang po.
Ah, birthday niya? Ah, napakabait na bata. Okay, may birthday. Sino pa? Ah, hindi birthday. O, sige, okay lang yan. Para kaunti na kayo. Saan kayo galing? Ha?
Dapat tutulungan Ano?
Ay, sa park. Ah. Ito, kasama pa. Ilan taon ka na, Ining?
Ayan, ayan, ayan.
Bata pa niya, kasama niyo na.
Opo, Nay.
Ah.
Malapit na magpatuloy.
Ayun, magkapatuloy na pala, oh.
Tignan mo si Robin, oh.